Pumuputok-putok na itong ating chicharon. Yun, ayun, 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 yun. Lumalaban na. Ayan, mga idol. Ayan. Sarap. Chicharon sawa. Wow!
Ito mga kalagalag ay balat ng sawa. Ito ay binigay sa akin ng aking katrabaho dahil nga sa matagal ko nang balak na makapagluto ng chicharon sawa. At dahil nga ito ay patapon na sana, ay agad nga ako natawagan ng aking kaibigan at ito ay kinuha ko sa kanya. Ang sawang ito ay nahuli na mayroon pang pato sa kanyang bibig. At yan nga, medyo napakuluan na natin to para matanggal nga ang kaliskis ng balat ay ating itong kikiskisan ng ating mapakulan ulit para nga ito ay lumambot at ng ating mahiwa na pang chicharong sawa. Pagkatapos kong makaliskisan ng balat mga idol ay muli ko itong pinakuluan at nang lumamig nga ay oras naman para ito ay ating gayatin. At mapansin natin na ang kanyang sabaw ng balat ay dumidilaw at yung amoy niya ay hindi naman malangsa kasi parang natural lang na nagpakulo tayo ng taba ng baboy. So ayan, gagaya tayo ng sakto lang doon na mapakuluan natin to para mas lumambot siya, para pag ito nga ay ating chinicharon ay hindi na siya makunat. So yan ang kanyang balat sa parting bili ng kanyang ayan sa tiyan ay meron siyang laman na nakakapit pa, at yung parting likod niya ay talagang balat na balat. So hiwain natin to ng mapalambot natin. Ano lang, mga hiwang katamtaman lang para sakto naman na kapag ating pinakuluan at prituhin ay hindi naman to masyadong lumiit. So yan, makita nyo mga kalagalag na ang laman sa kanyang balat ay talagang makapal pa. Ito ay doon nga sa kanyang parting sa may tiyan. At ito nga ay ating susubukan. First time nating gumawa ng matagal ko nang gustong matikman ang exotic food na kung tawagin nga ay chicharong sawa, dahil merong mga nakakapagkwento sa atin ng mga kaibigan, mga nakakasalamuha na talagang kumakain sila ng mga exotic.
Nang ako'y makwentuhan nga ng ganito ay sabi ko doon sa kumpare ko na malapit dyan sa may paanan ng Mount Mayon na kapag nakakuha ng sawa, kasi yung mga alaga nila, pato, manok, itik, ay talagang pinipinsala ng mga ito at lagi sila nga nakakahuli. Itong sawang ito mga idol ay mahigit ano na to, 13 kilos ito nung makuha nila nung buhay pa. Bali inatake nito yung pato. Ito ay natsambahan mag alas 8 ng gabi. Kaya syempre dahil naminsala ang sawang ito ay yun, nakatay siya at ito ngang balat ng sawa ay napunta sa atin para makapag-experience naman kung paano nga ba talaga ang lasa, makatikim ng ganong kwento na chicharon. At yan mga idol, nahiwa-hiwa na natin at mga ilang saglit lang nito ay magpapakulo na tayo ng mantika at matry natin na kung ito ba ay maging crispy ay talagang ating masusubukan pag ito ay ating naluto na.
Ito na mga kalagalag yung pinakuluan nating sawa. Magchichicharon tayo para makatikim tayo ng pambihirang exotic na chicharon nga balat ng sawa. So ito ay ating piprituhin, no? Yan ay meron ng sangkutsa ba na paano na natin at mantika. Lalagay tayo ng mantika para yun, frozen na frozen yung mantika ko mga idol dahil yan ay nilalagay ko kasi sa ref. Ayan. Ayan. Mantika natin na tigas na tigas. Ayan. Sa kaserola lang tayo magluluto ng chicharong sawa. Ito ay para maging crispy. At ito ay mirikado na. Nilagyan ko na ng asin at saka ginisa mix. So yun lang ang tanging nilagay ko at pinakuluan ko to sa bawang. At pag ito ay uminit, isasalang natin mga idol. Okay mga idol, mainit na yung mantika natin. At lublob na natin itong ating gagawing chicharon. So yan, kumukulo yan. Isahang buhos lang. Ayan mga kalagalag. Kulong-kulo yung ating balat. Ayan, hintayin natin maging crispy para mamaya ay meron na tayong matitikman na talagang sinasabing ibang-iba ang mga exotic natin dyan. So ito ay Ngayon lang ako nakaranas na magluto ng ganito. At meron pa nga gawang iba dyan, yung mga lutong ginisa o Bicol Express. Kapag tayo ay nabigyan naman ulit ng ganitong klase ng balat, ay itry natin yung mga sinasabing Bicol Express na yan kasi sanay naman tayo sa maanghang at gagawa tayo ng ganyang pangulam ba. Ito ay sa mga ganitong probinsya ay kahit ano, basta hindi nakakalason, okay lutuin. So yun. Oho. Kunting minutes na lang mga idol ay maluluto itong ating ginagawa. Ayan. Namumula siya na ng konti. Maganda yung crispyhin natin para masarap pulutan. Yan mga idol, pumuputok-putok na itong ating chicharon. Ayun, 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 yun. Lumalaban na, ayan mga idol. Ayan, kumi-crispy-crispy na. Ayan, oh. Oh, sarap nito. Ayan, oh. Diba? Nagka-crunchy na siya at pulang-pula na ang ating balat. Ayan, yung ano niya, laman niya. Yan mga idol, ilang minutes na lang, maluluto yung ating chicharon sawa. So ito na mga idol, pwede na nating patayin yung apoy dahil luto na yung ating chicharon. Ayan, okay. Tikman natin. Kuha tayo ng isa. Parang mainit. Ayun. Ito. At may ginawa ako mga idol na sausawan na mayroong labuyo. Ito. Ayan. Sarap. Chicharon sawa. Wow! Isa pa. Sakto sa bawang na may sibuyas, paminta at labuyo. Crunchy. Haluin na natin para sure na itong ating niluluto. Swabe sa anghang. Yun. Okay, crispy-crispy ito mamaya.
The best. First time ko gumawa ng ganito mga idol, talagang masasabi kong the best yung chicharon natin dahil napa-crispy natin. Ito ay pakakulo ko, nilagay ko muna to sa rep dahil busy tayo mga nakarang araw. At ngayong gabi nga, ngayon ko lang to na balikan at magawa para nga ma-share ko nga sa inyo kung paano ba magluto ng chicharon sawa. So yan mga lods, oh. Ayan, sasali natin ito mamaya sa pinggan at makita natin yung sausawan. Ito ang ating bagong tuklas na masarap pala, ang chicharon sawa. Ito na mga idol, sali na natin. Yan ang mga lods, ang ating pambato ngayong pulutan sa gabing ito. Talagang mapapalingkis ka nito kalagalag kapag ito'y iyong natikman. So yan mga lodi, ang ating chicharon special. Wow! Eto na mga kalagalag, masusubukan natin yung sa pula o sa hard na whiskey ba ang ating sawang chicharon. At tingnan natin kung swabe o talagang pares na pares sa ating iniinom sa ngayon. Matikman nga. Yan. Malutong. Swabe. Dito sa sausawan, may labuyo. Talagang the best. Ayan mga idol, ang aking special na chicharon sawa na sa mga hindi pa nakakatikim, talagang masarap. Swabeng swabe. Doon sa mga hindi pa nakakatikim nito o nakaranas na makakain ng ganitong exotic food, ay siguradong mamamangha kayo mga idol dahil nga pambihira lang ito, no? Ito ay tapon na sana, pero nang sabihan ako ng kaibigan ko na mayroong balat, ay siyempre, hingan natin ng ito nga, nakagawa nga tayo ng isang the best na pulutan. At talagang crispy crispy siya at malutong na malutong. At sausaw natin sa suka, may sili. Yan.